Ito nga po nga bagong lunsad na grupo ninyo na Artikulo Onse, nanghihingi po kayo ng Independent Commission sa Pangulong Marcos Junior para po maimbestigahan itong flood control project. Sa ngayon po kasi meron ng investigasyon at gagawin pang investigasyon ng Senado at Kongreso. Hindi po ba yun sapat sa inyong grupo at wala po ba kayong tiwala dito sa investigasyon na ginagawa nila?
Tama, wala kaming tiwala sa Kongreso at sa Senado kasi ang mga tao dyan, mga congressman, alam natin noon pa, hindi lang ngayon, ay sab- kasabwat sa mga sa korupsyon, sa mga project, hindi lamang sa flood control, kundi sa lahat ng project ng D P W H. Sikat na sikat na noon pa yung forty percent, no, twenty to forty percent na kinakaltas kaagad sa mga project. Kaya yung mga developer o yung mga contractor ay nauobligang isubstandard or sa pinaka-worst, eh, huwag nang ipatupad yung project. Ghost project ang nangyayari para manatiling kumikita sila. Kaya ang hirap umasa sa Kongreso at saka sa Senado.
Um, sabi nyo nga po wala kayong tiwala, mahirap umasa sa Kongreso at sa Senado. Kung hindi po silang mag-iimbestiga, sino po magiging parte nitong Independent Commission na nais nyo po?
Dapat yan ay labas sa Kongreso at Senado, labas sa mga opisyal ng pamahalaan. Kundi dapat yan ay mga leader ng mga social, uh, social society natin, mga individual na may integridad, na may track record ng totoong pagmamalasakit sa ating bayan. Uh, pwede ako mag-mention, pwede, pwede nating sabihin sila Cielo Magno, sila Heidi Mendoza, at mga leader ng mga iba't ibang organisasyon ng sectors. Yan ang pwede nating ilagay. At hindi yung mga opisyal ng pamahalaan, lalo na Kongreso at Senado, na sangkot talaga sa malawakang korupsyon, hindi lang ngayon, kundi mahabang panahon na.